Balitang entertainment.
Sus, eto na. Sugod mga kapatid.
Dadalhin ni Coco Martin ang Batang Quiapo sa Sydney, Australia bilang bahagi ng second anniversary ng serye. Makakasalamuha ng mga Pinoy sa Australia sina Coco at ang kanyang Batang Quiapo co-stars. Ito raw ang paraan nila para magpasalamat sa walang sawang suporta ng Pinoy fans doon ng Batang Quiapo. Ang dagdag pa ng aktor, hindi pa matatapos dyan ang selebrasyon dahil marami pa raw silang inihanda para sa mga tumatangkilik sa serye. Samantala, lumalabas naman na aksidente ang pagkamatay ng dating One Direction member na si Liam Payne. Kinumpirma raw ng isang Argentinian journalist na nakuha na ng CCTV ang pagkahulog ni Liam sa balkonahe ng hotel na tinutuluyan nito. Patunay ito na hindi sinadya ni Liam ang pangyayari. Hindi na inilabas sa lahat ang nasabing footage. Sa ngayon, naibalik na sa England ang labi ng singer. Nakapagrehistro na raw ng pinakamaraming botante para sa US election si Sabrina Carpenter kumpara sa ibang artists sa Amerika. Sa partnership niya sa Headcount, umabot sa mahigit 35,000 botante ang nagparehistro sa kasagsagan ng kanyang Short and Sweet Tour. Nasa 263,000 naman ang nahikayat niyang makilahok sa eleksyon ngayong taon. Ongoing pa rin ang tour ngayon ni Sabrina sa iba't ibang bansa sa Amerika.
Mga kapatid, pag-usapan po natin itong napipinto ha, na kasi ang naghain na po dito ng panukala para po ipagpaliban ang unang BARMM election ay mismong Senate President at House Speaker. At hindi ako magtataka kung ito po ay ma-certify as urgent ng ating Pangulo kasi nga po hindi naman siguro po maghahain ng panukala itong mga opisyal na ito ng ating Kongreso kung wala po itong at least ha, pagkukonsulta sa ating pong Chief Executive. Ano ba ho ang implikasyon nito sa ating lahat? Pag-usapan natin to ha. Magandang umaga po sa inyo, Chairman George Garcia ng COMELEC.
Magandang umaga po, Sir Ted, at magandang umaga rin po, Ma'am DJ Chacha, sa mga kababayan po natin.
Okay, so far po sir, sa inyo pong ginagawa ngayon dyan ano ho, sa BARMM na pag-filing ng Certificate of Candidacy. Kumusta po naman so far at ilan na po nakapaghain?
25 na po, Sir Ted, na nakapaghain sa iba't ibang probinsya ng ating pong 73 parliamentary districts. At meron po tayong isa naman na regional political party ang naghain na ng 40 na mga nominado nila doon sa parlamento. Ang dapat po na inaasahan natin para sa regional political party, Sir Ted, ay 10. Kaya meron pang 9 na inaasahan natin na magpa-file ng kanilang mga certificates of nomination at saka yung manifestation of intent to participate. So ongoing po, maayos, malinis at nandun po tayo ng isang araw. Nung unang araw mismo ng filing ng Certificates of Candidacy at sadya naman na talagang masigasig yung mga tauhan natin at siyempre yung mga nagpa-file ng candidacy na mapanatiling maayos ang ginagawa nating aktibidad.
Okay, so hanggang kailan po itong filing, sir?
November 4 to 9 po, hanggang 9 na lang po, Sir Ted, ang filing ng Certificates of Candidacy dyan sa kauna-unahan nating Bangsamoro Parliamentary Elections.
Okay, sige po. So sir, assuming po na ang lahat ng ito ay matutuloy, ano po, at isasabay nga po sa ating pong halalan, ano po ang mangyayari sa Sulu? Kung saan po naman sinabi nga po ng Supreme Court, no, pinagbigyan po ang petisyon itong mga taga-Sulu na hindi nga sila kasama sa BARMM per their referendum na ginawa. Ano po? Ano mangyayari po sa Sulu kung sakasakali po na matutuloy ang halalan at hindi nga sila kasama ng BARMM?
Sir Ted, una muna para maging maliwanag, baka malito mga kababayan natin. As far as yung national and local elections ay yung concerned, pagka po Sulu ang pinag-uusapan, sila po ay boboto pa rin sa senador, meron din po silang governor, vice governor, sangguniang panlalawigan, mayor, vice mayor, sangguniang bayan. So ibig sabihin, hindi po yun mawawala. Kasama pa rin po sila sa maghahalalan sa May 12, 2025. Kaya lang, tama po kayo, sa darating na May 12 din na dapat kasabay ang Bangsamoro, hindi na po sila magbibigyan ng pangalawang balota para doon sa miyembro ng parlamento at para sa regional political party na magre-representa sana sa kanila pong probinsya. Ngayon po, Sir Ted, ang sabi po ng organic law, yung batas na nagke-create ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, dapat po yung parlamento nila ay merong 80, 80 na miyembro. And dahil po ang Sulu ay dapat merong 7 na representante, magiging 73 na lamang po, Sir Ted, yung ipapahalal natin kasama ang regional political party dyan po sa Bangsamoro. So minus 7 po yung 80.
Opo, so Chairman George, kapag po nga boboto pa rin po ang Sulu sa pambansang halalan natin, hindi sila boboto ng kanilang district congressman.
Meron po silang district congressman pa rin na Sir Ted. Hindi po yun nawala, hindi po yun na set aside dahil sa desisyon ng Korte Suprema. Ang wala po sila, yung representante sa tinatawag, Sir Ted, na parliamentary district. Magkaiba po yung congressional district Parliamentary district. Ang congressional district, gawa po yan ng batas. Ang parliamentary district, yan po ay aksyon ng parlamento. So may posibilidad, Sir Ted, sa Bangsamoro, kahit po dyan sa Sulu, na yung parliamentary district ay iba ang komposisyon ng mga munisipyo kesa doon sa congressional district na tinatawag.
So, can you explain simply po ano ang komplikasyon nito sa naging desisyon po ng Supreme Court na hindi kasama sa BARMM ang Sulu pero sila po ay meron pa naman pong kinatawan sa National Legislature at ano po ang magiging bunga po nito sa usapin po ng kapakanan nito pong lalawigan ng Sulu?
Maraming salamat, Sir Ted. Alam nyo, nung unang lumabas yung desisyon ng Korte Suprema, talagang naging napakalaking sakit sa ulo ng Commission on Election, napakalaking problema sa part namin, sapagkat ito po kasi ay batas, Sir Ted, yung Organic Act na tinatawag, yung Republic Act 11054, na kung saan yung batas nagsasabi, batas po yun mismo, ay 80 ang miyembro ng parlamento. Parang pinakakongreso, ika nga, pinakasanggunian ng mismong Bangsamoro, dapat po 80. Eh kung wala po ang Sulu, Sir Ted, nangangahulugan magiging 73 na lang dahil ma-minus mo yung 7 ng Sulu. Ang tanong, yan ba ay ganun kadali na ang COMELEC ay basta na lang pwede mag-minus ng 7 doon sa 80? Siyempre po, Sir Ted, batas po yun at aaminin ko po, sir, yan ang napakalaking legal issue. Kung pwede ba kami magpahalalan lang sa Bangsamoro sa miyembro ng parlamento ng 73 lang na wala yung 7, samantalang ang nire-require ng batas ay 80. Hindi po ba dapat mas maganda na yung 7 ay i-distribute sa mga natitirang probinsya ng Bangsamoro? At yun po ay hindi kapangyarihan ng COMELEC, yan po, Sir Ted, ay kapangyarihan ng Bangsamoro na hanggang ngayon, Sir Ted, ay wala pong Act of Parliament para i-distribute yung 7 na nawala sa Sulu.
So how do we cure that? Will that be cured by an amendment na ito pong isinusulong nga ngayon ng Senate President at maging House Speaker?
Sir Ted, kakailanganin po ng pagbabago sa ating pong organic law dahil kung yan ay talagang 73 na lang, dapat po ay from 80, mailagay po doon sa batas ngayon ay 73. Kung pamimaintain naman po ang 80, Sir Ted, at hindi babaguhin yung batas, dapat merong aksyon ang parlamento, yung Bangsamoro Transition Authority na tinatawag, upang i-distribute yung 7 para maging 80 pa rin doon sa probinsya ng Basilan, probinsya ng Tawi-Tawi, Lanao del Sur, Maguindanao North, Maguindanao South, at yung tinatawag na Special Geographic Area na walong munisipyo sa North Cotabato. So yan po, Sir Ted, ang medyo komplikasyon, aaminin natin na legal komplikasyon. Samantalang meron pa ring motion for reconsideration doon sa naging desisyon ng Korte Suprema na tinatanggal ang Sulu. So ang problema rin, Sir Ted, pag binago mong bigla, ginawa mong 73, Pagkatapos biglang nagkaroon ng desisyon sa Korte Suprema, halimbawa, ayaw natin mag-speculate, pangit na mag-speculate, pero kung sabihin po ng Korte Suprema, 80 pa rin, halimbawa, at hindi 73, so babalik ka na naman po doon sa dating batas. Kaya po medyo komplikado yung sitwasyon, at least legally, Sir Ted.
Maaari bang ihambing ito sa pangyayari po dito sa Embo, ito po sa Taguig at Makati issue, na sa ito pong sa Embo ano po, na bigyan naman ito ngayon ng kalutasan dahil yung pong mga supposed to be na disenfranchise, eh ngayon po klaro na na magiging sa ilalim po ba ng Taguig o Makati?
Nasa Taguig na po sila, Sir Ted, at ang naging aksyon ng COMELEC base doon sa concurrent resolution ng Kongreso, kasi po wala pa pong batas na nagke-create ng pangatlo o panibagong distrito ng Taguig. Kung kaya naman yung 10 ay dinistribute. Yung first district ay may 7, yung second district ng Taguig ay may 3. Dinistribute po yon sa pamamagitan ng concurrent resolution. So ang COMELEC po ay nag-aksyon base doon sa concurrent resolution ng Kongreso. Sa Sangguniang Panlungsod naman, naging aksyon po ng Sangguniang Panlungsod, nagpasasala ng ordinansa na kung saan yung 7 ay nilalagay din sa first district at yung 3 ay nilalagay naman sa second district. Of course, Sir Ted, may legal issue pa rin. May nagtaas po sa Korte Suprema ng issue dahil ang sabi, concurrent resolution yan, hindi yan batas. And therefore, hindi dapat gawing basihan ng paglalagay o pagdadagdag ng mga barangays doon sa bawat distrito. Sabi po, kakailanganin daw po ng batas para gawin yun o dapat mag-create na lang ng isang distrito. So yan po ay isang legal issue rin na nandyan po sa Korte Suprema. Pero at least, Sir Ted, sa part ng COMELEC, at least sinigurado namin na hindi madidisenfranchise yung mga kababayan natin dahil kung hindi po natin ginawa yon at sinunod natin yung kanilang concurrent resolution at yung ordinansa, ay hindi po makakaboto yung 10 barangay, yung mga mamamayan dyan, botante, sa ating pong miyembro ng Sangguniang Panlungsod dahil hindi nila alam kung saan sila kabilang at hindi rin po sila makakaboto sa congressman o congresswoman dahil hindi rin po nila alam kung saan sila parte na legislative district. Ngayon po, naging maliwanag na. Bilang panghuli, Sir Ted, para lang po ma-connect natin yung problema sa Bangsamoro. Sa Bangsamoro po, binanggit ko sa inyo kanina, sa Basilan, Tawi-Tawi, Lanao del Sur, Maguindanao North, Maguindanao South, meron silang tinatawag, Sir Ted, na Special Geographic Area. Yan po yung 63 barangays na nanggaling sa North Cotabato na nagsabi nung magplebisito, gusto namin sa Bangsamoro. Noong nakaraang election, Sir Ted, yung 63 barangays, wala po silang nabotohan na gobernador, wala rin po silang nabotohan na kongresista, wala rin pong mayor. Kasi po, wala pa po na 63 barangays lang sila. Ngayon po, Sir Ted, nagkaroon ng plebisito dyan sa 63 barangays, pumayag na silang gawin silang 8 munisipyo, Sir Ted. So ngayon po, 8 munisipyo na yung 63 barangays. Ngayon, Ano ang problema? Eh gayon rin na meron na pala silang munisipyo. Hindi pa rin po sila makakaboto, Sir Ted, sa governor at sa mismong congressman dahil wala pa po silang probinsya. Ang may kapangyarihan po, sabi ng Korte Suprema, sa kaso ng SEMA versus the Commission on Elections, ang dapat daw po at may kapangyarihan na mag-create ng probinsya ay ang Kongreso lamang. Dahil pag kinreate mo ang Kongreso, automatic o ang probinsya, automatically, Sir Ted, merong isang legislative district. Po yung isang legal issue rin.
Okay, so dito po sa kasong ito sa EMBO issue, yung prejudicial question ay kung yung bang concurrent resolution ay may epekto bilang isang Republic Act.
Bilang isang parang technically as if batas, although aminin natin, Sir Ted, ang concurrent resolution ay sentimiento ng Senado at ng mababang kapulungan lamang.
<clears throat> Opo. Sige, so ngayon po sa sitwasyon ano ho, na ano ang magiging komplikasyon at implikasyon nito kung mapostpone nga ang halalan sa May 2025, I'm sorry, sa 2026 pa ang halalan, opo, at hindi nga ito matuloy ngayon. Ito sa paparating po na May midterm elections.
Eh, Sir Ted, sana po doon sa period ng postponement, kung mangyayari man po yon, sana itong mga legal issue na ito ay ma-resolve. Sana itong mga bagay na ito ay magbigyan ng tugon kaagad. For example, sa isang taon na yan, kung sakasakali mapopostpone, eh klaruhin talaga kung 80 ba yan at saan i-distribute yung 7 na nanggaling sa Sulu. Number 2, kung hindi naman yan i-distribute at 73 na lang talaga minus Sulu, o di baguhin po yung batas kaagad para naman po walang legal issue. Kasi po pagka Sir Ted, nagkaroon ng legal issue na talagang dapat pala 80 tapos 73 lang ang aming isinagawa sa halalan, eh baka po yung mga matatalo may mag-question pa dyan at sabihin, eh, teka muna, dapat 80 yun, eh, ginawa nyo lang 73. Samantalang ang batas 80 ang nakalagay. At number 2, Sir Ted, yun nga, sana doon sa isang taon na mapopostpone ang halalan kung sakali man, eh, i-create na po yung probinsya ng 8 munisipyo. Sapagkat wala, kawawa naman po sila, wala silang probinsya, wala rin silang representante sa Kongreso. At may mga iba pang legal issues pa, Sir Ted, na sana during the one-year period, ma-resolve po. Pero siyempre, ang isa pong implikasyon, Sir Ted, pag separate election tayo, separate po yung gastos nun.
Okay. Oo.
Samantalang kapag ka ang Bangsamoro parliamentary election ay kasabay ng national and local election sa next year, ay nakaride lang po siya eh. Ika nga eh, naka lang siya doon sa gagawin nating halalan, walang separate na gastos.
Opo, opo, opo. Opo, so sa mga panayam po sa inyo, sinasabi po ninyo, kayo magtutuloy-tuloy lamang hanggat pinahihinto po kayo. Pero maliban doon sa usapin po ng gastos, kung tatanungin po ang kayo mismo, Chairman, inyo pong opinion, mas pabor ba kayo na mapospone na talaga ito para ho maiklaro ang lahat ng legalidad dito? Kasi baka naman magtuloy-tuloy tayo sa halalan and then eventually mawalan din po ng bisa ito.
Ako, Sir Ted, as a lawyer na lang muna, Sir Ted, para naman po hindi ko dala muna yung Yes po, Sir Ted, napakabigat po ng mga legal issues na later on, tama po kayo, baka po kasi ma-question at sabihin, bakit kayo nag-aaksyon samantalang alam nyo naman na 80 ang nakalagay sa batas. Eh, ngayon, 73 lang yan. Doon pa lang po, Sir Ted, hindi, the COMELEC cannot amend the law. Only Congress can do that. And therefore, we cannot overstep our function. Limited lang po kami sa pagpapatupad ng batas natin.
Opo, so ang pinaka-wisest thing to do now is to postpone the election and cure all the defects ng batas ng BARMM.
Yes po, Sir Ted. Pero siguraduhin po sana na sa isang taon na yan, kung talagang isang taon, ay maliwanagin talaga at mahintay natin yung magiging pinal na desisyon ng Korte Suprema doon sa issue po na iyan dahil nga po nakadepende rin ang lahat doon po sa kaso na nasa Korte Suprema po.
Opo, di ho ba ngayon ay mga appointed lamang ang nangangasiwa sa kasalukuyang gobyerno sa BARMM, di ba, Chairman? Opo.
Yung pong lahat ng miyembro ng Sir Ted, lahat po ng 80 na miyembro ng parlamento doon ay appointed lahat po ng Pangulo, 41 ay nanggaling po sa MILF at 39 ay ang government side naman po.
Oh. Kailan po ang expiration nito? Doon po upon the election ng mga totoo pong inihalal na mga miyembro ng kanilang parlamento, di ba?
Tapo, nakalagay po doon sa Republic Act number 11053 na kung saan ang sabi po ng batas na yan, ang term of office nila ay hanggang June 30, 2025 or until the successors are elected.
Opo. So para pong pareho sila ng term ng kasalukuyan po mga nakaupo nga na mga opisyal, lokal man at kongreso. So ang isa pang komplikasyon nito dahil appointed ang lahat ng ito, kung magkakaroon ng postponement, kung sino na naman ang i-appoint na uupo dito po, pansamantala nga habang wala pang halal sa BARMM Parliament. Ganun po iyon?
Yes po, Sir Ted, parang napansin ko po sa binanggit niyong dalawang panukalang batas na ang nakalagay po doon sa kanilang proposal ay yung lahat ng nakaupo sa kasalukuyan ay automatically tanggal kaagad o resign, deemed resigned or expired yung term, and it's up to the president to appoint the new, kung gusto man niyang bago o yung dati pa rin, miyembro ng Bangsamoro Transition Authority.
Opo, yung nga po, no? So panibago po naman pong issue yan sa usapin po nitong, alam niyo ho, no, itong mga mawalang galang lang, yung mga nagbabakbakang interest dyan. So kung sino po ang i-appoint na bagong uupo habang wala pa po yung 2026 elections.
Yes po, Sir Ted. At again, mahirap namang i-preempt din ng ating Pangulo kung yan ay maipapasa, whether mag-appoint siya ng mga nakaupo na o mga bago na wala doon sa mga nakaupo na mga miyembro ng parlamento.
<clears throat> Opo. Okay, magkano po ang ating kinakailangan na pondo kung magkakaroon po ng separate election nga sa 2026 para sa BARMM?
Dahil po ito, Sir Ted, ay manual na election, wag na pong automated, medyo mas mahal ang automated, 1 billion po ang kakailanganin natin sa isang manual na halalan sa pagkukonduct ng Bangsamoro Parliamentary Election sa mga natitirang probinsya ng Bangsamoro.
Okay, sige po. So again, kayo po ay sumasang-ayon na ito ituloy sa usapin po lamang ng gastos. Pero as a lawyer, tingin po ninyo, mas maganda na po ito'y maipostpone nga para maayos po ang lahat ng isyong legal sa isyong ito.
Yes po, Sir Ted. Alam niyo po, kami naman naghahanda. Sabi nga po namin, matuloy o hindi. Lalo na pag natuloy, siyempre handang-handa po kami. Tutal naman, kasabay yan ng national and local election. Kaya lang, alam niyo po kasi napakadami ng pagkakataon na kapag kayo may legal issue, kahit naman yung ating kataas-taasang hukuman, nag-i-issue ng TRO para lang to preserve the rights and interests of everyone. At the same time, tatandaan po natin yung right of suffrage na hindi lang karapatang bumoto, kung hindi karapatang makapamili ng gusto ng mga mamamayan. E paano kung makakapamili kung kulang o doon sa mismo nakaprescribe sa batas o dapat pala punuan o kaya madidisenfranchise natin yung ilang grupo sapagkat hindi sila makakapaghalal ng ilang posisyon dahil sa kakulangan ng batas.
Okay, sige po. So, aantabay po tayo dito no, kung ito ba'y magiging urgent na panukala para po agad aksyonan bago po mag-Christmas break ang Kongreso. Sige. So, meantime po, Chairman, tuloy-tuloy lang po kayo dito at sa ngayon, kung sakasakali po, ano ang pinag-uusapan natin dito sa peace and order situation? Kaninyo, habang nandun kayo, tahimik, dahil po sa ngayon, eh, hindi maitatanggi na ang mga angkan doon, sila-sila ho mismo ngayon ang nagbabakbakan. Paano po dito ang inyo pong assessment? Ito ho bang BARMM election ay maituturing, mailalagay po natin sa election hotspot?
Hindi pa po natin kinukonsider yan, Sir Ted. Alam niyo po, in all fairness, kahit po yung mga kapatid natin sa pamamahayag na laging pumupunta ngayon sa Bangsamoro, in all fairness po, sana maisipan ng mga kababayan natin, bigyan natin ng chance yung mga kababayan natin sa Bangsamoro. Napakatahimik po doon talaga sa area. Minsan lang, talaga lang yung halimbawa parang isang insidente nagkaroon ng ganitong putukan halimbawa, eh, pero yun naman po hindi representante ng kabuuan ng buong Bangsamoro. Para sa ating mga lugar din dito sa Luzon o Visayas, merong isang biglang kaguluhan pero hindi po representante ng buong rehiyon o probinsya. Naniniwala po ako, Sir Ted, na magiging maayos naman ang ating ikokondak na halalan sa Bangsamoro sapagkat alam nyo, dahil nga sa presensya rin ng BARMM at dahil sa kahit may mga political families na present doon, and to a certain extent, yun pa rin naman ang commitment natin, Sir Ted, sa ating peace process na tinatawag.
Okay, sige po. So sir, ito lang po. Ito hong sinasabi ng COMELEC na yun daw pong mga multiple registrants ay maaari pa rin bumoto. Can you please clarify and elaborate, sir?
Sir Ted, sa ating pong saligang batas, sa Article 5 ng Konstitusyon, nakalagay po dyan, ginagarantiya ang right of suffrage. Naku, yan po isa sa pinaka-importanteng karapatan ng mamamayan na nakalagay sa saligang batas. At kahit na anong klaseng police power ay hanggat maaari, it will always lean in favor of the right of suffrage. Ngayon po, tama naman po, kapag ka double registrants, ay talagang mapapailan ng kaso yung double registrant. Ba't ka naman naging double registrant or multiple registrant? Pero aminin po natin at dapat natin tandaan, hindi porket nag-commit siya ng pangalawang registration na maaaring alam niya o hindi intentional o intentional, eh dapat po may matitira pa rin na registration. At kalimitan po at nakalagay sa ating Republic Act 8189, yung Continuing Registration Law, na pagka po nagkaganon, double or multiple registration, matitira pa rin yung old o yung unang registration upang ipagkaloob sa kanya yung right of suffrage na nakalagay sa saligang batas.
So, ang ibig sabihin niyan, kung nagdoble ka na hindi mo sinasadya, lumipat ka na ng address pero hindi mo pinakansela yung una, wala ka doon sa listahan ng botante, doon sa iyong bagong gustong botohan, kundi nandun ka sa luma at doon ka dapat bumoto.
Tama po, Sir Ted.
Okay?
At unfortunately, pasensya na doon sa mga nagkaganon. Nagkamali po kasi kayo ng ginawa. Siguro, Sir Ted, sa halip na nagpa-transfer of registration na paulit-ulit nating sinasabi, dahil matagal na hindi umuwi sa mga lugar nila, lalo sa mga probinsya, ang ginawa dito sa bagong tirahan, sa bagong lugar kung saan sila naandyan, ay nagpa-register ng bago. Eh, tapos open pa po at naandun pa yung registration ng una.
<clears throat>
Kaya double yan, registration. Dapat talaga ang remedyo, transfer of registration ang ginawa.
Ayun, opo. Kasi before ka nga makalipat, kinakailangan ka munang umabiso doon sa pinanggagalingan mo ng COMELEC, nalilipat ka, di po ba? Ganun yun, no?
Tama po, Sir Ted.
Okay.
Although, pagka magpapatransfer ka ng rehistrasyon, dito ka lang pupunta sa local COMELEC kung saan ka nagpapalipat, at ang local COMELEC na po, Sir Ted, ang magre-request ng lahat ng records niya pinanggalingan niya ng COMELEC.
Aha. Ayun, opo, opo. So magsasabi ka doon sa iyong pagpaparehistrohan dapat na ikaw ay lumilipat ng iyong presinto.
Tama po, Sir Ted, at madami pa dyan, matagal lang hindi nakakaboto dahil matagal lang hindi nakakauwi sa mga probinsya, halimbawa, eh pagkatapos nagparehistro ng bago, dapat ay mali yun.
Okay. Opo.
Ang tamang solusyon, transfer with reactivation. Transfer with reactivation. Ipapareactivate yung registration niya na naisantabi na sapagkat matagal na siyang hindi nakakaboto.
So ngayon ho ba marami pa nga pagkakataon na yung pong nag-transfer, oo, ay nairehistro pero hindi pa po nabubura yung kanyang rehistro sa kanyang luma?
Madami na pong natanggal, Sir Ted, sapagkat nagkaroon po tayo ng hearing nitong nakaraang unang linggo ng Oktubre, yung tinatawag na Election Registration Board ng bawat bayan at syudad kung saan yung mga application for transfer nila of registration ay na-approve na and therefore kasalukuyan ng pinapakuha yung lahat ng records nila doon sa mga pinanggalingan nila. Ang talaga lang pong problem namin ngayon, Sir Ted, yung pong mga Madaming nagpa-transfer ng registration sa napakadaming lugar na para bang bigla na lang nagkaroon ng gintong madami doon sa lugar na yan o nakadiskubre ng langis, biglang dumami. Ang nangyayari po, Sir Ted, base sa investigasyon namin, yung barangay certification. Yan ang ginagamit na we-weaponize, highly politicized yung barangay certification, sinecertify na taga dyan yung mga taong yan kahit naman hindi.
So ano ho ang mangyayari doon kung ikaw eh na-certify ng barangay na taga doon ka at naparehistro ka pero meron ka palang isa pang rehistro? Ano yun? Sa panahon ng halalan, di ka makakaboto o makakaboto ka pa rin?
Ay hindi po sila makakaboto sa bagong registration kung hindi doon pa rin sila dapat boboto sa dati nilang registration sapagkat active pa po yun, hindi nila pinakancel, hindi nila pinalipat, pero itong bagong registration, dahil exist yung unang registration, ito ay mababaliwala po lahat, Sir Ted.
Mhm. Okay, sige po. So salamat na marami, Chairman George. Muli kaming iistorbo para po liwanagin itong mga isyong ito dahil katuwang po ninyo ang aming pong himpilan para po sa tamang impormasyon. Salamat po, Chairman.
Maraming salamat po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha, mabuhay po kayo.
Thank you, si Chairman George Garcia.